May babala ang Commission on Elections o COMELEC sa mga nagbabalak na mangampanya kasabay ng mangyayaring Traslacion sa January nine. Si Floyd Bren sa report.
Nagbabala ang Commission on Elections laban sa mga maaaring mamulitika sa Traslacion ng Jesus Nazareno. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, hindi dapat samantalahin ng mga nagbabalak kumandidato ang relihiyosong okasyon para sa kampanya kahit hindi pa opisyal na nagsimula ang campaign season. Binanggit ni COMELEC Commissioner Ernesto Maceda Junior na maaaring magbigay ng tulong ang mga aspirant pero hindi ito dapat gamitin para magpakita ng political materials tulad ng mga t-shirt na may mga mukha nila. Ang Traslacion, dagdag niya, ay isang okasyon pang relihiyon at hindi isang pagkakataon para sa politika. Samantala, ipinahayag din ng COMELEC ang pagkadismaya sa mga politiko na nagsimula ng mag-post ng advertisements sa billboards, T V at mga pahayagan bago magsimula ang campaign period. Ayon naman kay Garcia, bagamat nakakalungkot ito, wala pang batas na nagpaparusa sa premature campaigning sa kasalukuyang election laws. At ang mga politiko ay hindi pa opisyal na kandidato hanggat hindi nagsisimula ang campaign period sa Pebrero dose para sa pambansang posisyon at March twenty-eight para sa lokal na posisyon. Hinikayat ang lahat na magpakita ng respeto at malasakit sa okasyong ito at kung maaari ay sundin ang pagpapatupad ng mga regulasyon sa nalalapit na halalan. Floyd Brens para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.